Kakudkud! Welcome back to my channel. Nandito akong kakudkud sa Batha ng eleven A M So dahil nakarating ako from Al-Kharj, bumiyahe kami ng kasama kong si Johar. Kasama ko siya ngayon kakudkud. At nandito kami ngayon sa Batha. Bawal daw. Mumurahin na naman. So pinag-iingat ako ng kasama ko dahil nga meron ditong mga mga abnormal na mga mga alam nyo na, meron din dito, parang Pilipinas lang din to, pero mas mas okay pa sa Pilipinas. Nakapaglakbay ako doon sa Pilipinas, sa Baclaran, mas safe doon kaysa dito pala. So ito ang Batha, ang kudkud.
Baka may pulis sa likod natin bakla ha?
Ito ang uh, Batha pag eleven A M So this is it. Ito ang kanilang uh, mga store and mga klase-klaseng aso na inyong makikita dito sa Batha. So parang Divisoria lang din siya. Divisoria, Quiapo.
Okay, cut natin.
<laughs>
Madali.
Wala may nag-away dito. May nakita ko doon nag-away. So, ayan natin sila. Bahala kayo dyan. Bibidyohan ko lang kayo pag kayo nandito. Ipapasok kayo sa aking video sa life adventure ni Kudkud. Adun oh, parang nasa Quiapo ka lang oh. So feel, feel, feel at home lang dito sa Batha na to. Ang bilis maglakad ng kasama ko. At nakaano pa siya. Ito nga palang outfit today ni outfit today ng kasama ko na si Johar. Ano to papuntang ano? Pak Isetann. Isetann Batha. <laughs> Ito yung papuntang uh, Wala? Okay, happy vlogger. <laughs> He said he's also a vlogger. <laughs> Yung kasama, may isang vlogger doon. Vlogger din daw siya. Hala wala. Shukran. So kailangan ganun ka mag-approach. Kailangan medyo may galit konti. <laughs> Kasi gano'n mga tao dito kakudkod. Yes, thank you. Thank you so much. Wow. May ano yun, pagtusok-tusok. Oh, nice one. Night is over. But today is day. The night is not over. Eyeglasses. Eyeglasses, ten reals, ten reals. Oh, paloob to ng Isetann. So grabe no, parang nasa lang tayo. Parang nasa Quiapo lang ako naglalakad.
Pero may masakit kasi ah.
Grabe. Hello.
Baka biglang snatchin yung phone mo ha. Yung warning.
Oh, masipa ko talaga. Ito mga B. Mga bilat.
Yung mga, mga favorite, mga favorite mo.
<laughs> Mga bilat. No, no. <laughs> Yes, only one, only one person.
Ikat mo baka biglang marinig kita.
One person. Only one person. Hala, wala mo thank you.
Miss French. Miss Congenial.
Oh, eyeglass, ten real, ten real. Eyeglasses, five real, five real. Oh, same card, ten real, ten real. Anong building to? Napakalaki. Ito yung commercial. Albatha. Ayun pa yung logo na to. Albatha. Here we are in Batha. So this is my first time ko na maglakad dito sa Batha ng ganitong oras, ganitong araw. So sinulit ko talagang araw na to dahil na day off ko today. At pabayaan niyo na ako magwalwal. Dahil minsan lang ako magwalwal. Huwag niyo na akong husgahan. <laughs> Dahil buhay ko to. Ito ang Batha ngayon. Ayan o. Ayun yung mga klase-klaseng aso, may puti, may itim. Balik ulit tayo sa normal. Dahil medyo malayo-layo na kami sa aming nilakad. Malayo-layo na kami sa aming nilakad. Naglakad kami papunta sa aming kakainan. Kakain daw kami ng, uh, meron dito nga uh, kakaibang uh, restaurant.
Ano na?
Meron ditong kakaibang restaurant na kainan natin.
Yung tigta twenty-two lang yun eh.
Ha?
Tigta twenty-two lang yun.
twenty-two lang, di ba? May soft drinks ka na, may rice.
Pero hindi tayo kakain dyan, syempre, kasi social climber ang kasama ni Amir.
Ay!
<laughs> Charas.
<laughs> Mura lang naman yung twenty-two ah.
Ha?
Mura lang naman yun.
Eh, kain tayo dito parang sa ano, parang parang card.
Ah, doon sa isa. Oh, Filipino restaurant din?
Oo, labas ba, labas ba siya, no?
Ah, okay.
Eh, baba mo yung cellphone mo, gago ka.
Ha?
Baba mo na cellphone.
Mga mukhang matino naman itong mga to. Bibenta pa siya ng ano. Hello, SIM card. Hala, wala. SIM card, SIM card. ten real, ten real. May bus na sila dito. Bus papuntang ano, Cubao. Thank you. Thank you.
Parang naalala ko naman eh, ano, no April last, nung bago-bago pa lang ako dito.
Ah. Mm.
Parang sabi mo sa akin, magbabatha mo ako, parang hindi na natuloy.
Ah, oo. Tagal na rin siguro yun.
Sabi mo sa akin, sige, pinabalik kita dati, sabi mo ganyan, ilabas mo ako. Parang sabi mo ganyan, sige, magbabatha tayo. Na hindi na natuloy.
Yun talaga yung ano. Kasi parang naging party month yata yun.
Gago, hindi. Talagang hindi mo na ako nilabas, hayop.
<laughs> Walang time. Walang, walang budget.
Yun talaga, walang budget. Kahit ako din, wala akong pera nun. Doon wala pa rin akong pera na ano. Hindi na ako talaga.
At least, nandito na tayo. At kasama kita.
<laughs> Ano to, parang almost two years din sinabi mo yun, ha?
Grabe, no?
Hindi pa tayo katugma ng schedule at ng ng kailangan sa Riyadh, eh, hindi pa tayo pupunta.
Mm.
Villagio Mall ang tawag nito. Kaya wag niyo pag binapakbila, hindi Villagio ha, Villagio Mall. Ito yung Villagio Mall na Jollibee. Ah, ah, ito nga pala yun. Ito yung mall na bago. Sana maano ko. Sana tayo pupunta sa Villagio Mall. Ah, ito yung main. Yung Jollibee pa. Hmm.
May free wifi dito.
Oh?
Pero di makakonect.
Pasukin natin, punta natin ang first, second, and third floor ng Villagio Mall. Dito nyo makikita at mapapansin na kadalasan na marami mga Pinoy na pumupunta rito. Ayan sila kabayan. Hello kabayan! <laughs> Sila yan. Mas meron itong Divisoria, oh. Ah, saan? So, ano? <laughs> Halika na. Nagbebenta sila. Jordan. Oh. Pag na-miss nyo yung uh, bak Baclaran, meron dito, Baclaran uniform.
Mga Filipino Baclaran. Ano Baclaran lang sila.
So, first floor to na yung second floor. Parang siya yung kanina. Parang siya yung kanina. Ay, kamukha lang pala. Sila kabayan dito. Nanonood at uh,
Ang dami ng violation ng tattoo.
ano meron? Ha? Nagbebenta dito. Ano yun na? Kaya naman to.
Kasi maganda ng daan.
Me, even if it's fake, pretty lies. Look me in the face, tell me that you love me, even if.